Who are probably thinking of the same transition, what can you tell them? Ano ang prepara? Paano magiging Amy Perez? Paano magiging Winnie Cordero?
Wow. <laughs> May ganun sa <laughs> pero reference. Matuto muna sila makinig. Kasi ang radyo, hindi, nung araw kasi akala ko, salita, bibig ang pinapagana. Sa radyo, mas pinapagana ang tenga. Kasi kailangan naririnig mo ang sarili mo, unang-una. Kailangan, at dapat balanse ang pananaw mo sa sarili mo. Isa kang pwede mong gamitin yung sarili mo na sa audience point of view at yung sarili mo as an anchor. Makikinig ka rin sa kausap mo para tama ang sinasagot mo at tama ang sinasabi mo. Nasa linya kayo, parehas kayo ng utak na binabaybay. At makikinig ka rin sa tunog mo. Kasi hindi lang dapat play ka lang ng play ng music. Yan, sabi nga ni Amay, merong ano, merong istorya, may swabe na pakiramdam na ibinibigay. Hindi lang basta pindot ka lang ng pindot, tawag dito, play ka lang ng play ng musika. Dapat meron ka pa ring goal na itatatag sa bawat broadcast mo. Hindi lang basta sasabak ka dyan para lang mabago. And I was guilty of that. I wanted a new experience. Eh, kakaiba palang experience. At yung experience na iyon is and not was. Continuous learning yun. Continued learning over the years because listeners develop certain preferences over time. And your listeners, nadadagdagan at nag-iiba ang preferensya depende sa edad. At merong certain dating sa radyo na nakakairita. Ayaw ko to, lipat. Ang gusto mong dating, maliwanag ka, banayad ka, pero assertive ka. Na pinapakinggan mo rin ang tunog mo, hindi lang tunog ng ibang tao. Ay, yun pa rin pala. Kailangan nire-research mo rin ang kalaban mo. Kasabayan mo. <laughs> Bakit pinakikinggan to? Eh, ganon.
Lahat yan, <laughs> di ba?
Sa EDSA Sikreto. Oo.
Lahat yan pinag-aaralan para matanggap ka ng tao.
At saka siguro yung substansya ng sinasabi mo.
Yun na.
Yeah.
Mm naman.
So, it comes with a lot of preparation and dedication. Like, maniwala man kayo sa hindi, isipin yung old school ako, but up to now, I still have a notebook. I write notes there every single day kung sino ang nakakausap ko sa programa. At pag tinanong mo ko, sandali, sasabihin ko ganyan. Sasabihin ko sa executive producer, sandali lang, anong araw yan? November ganito? O sige, balikan natin. Ah, si ganito yan, si Makoy. Ito yung pinagdaanan niya, back, back, back. Ito yung naging resolution. Ito yung pinatugtog kong kanta. Bakit? Para alam ko kung nag-uulit ba ako ng songs na pinapakanta or pinapa-play sa oras ng programa ko. I make sure na naka-notes lahat yan. I come prepared. Kumbaga sa gera, hindi ka pwedeng pupunta na bakbakan lang. O sige, ganito. No. Siguro through time, yun yung naging training namin. Hindi ko alam kung saan ko siya nakuha. Marahil nakuha ko kay Tita Gloria Romero, kay Anita Linda, yung mga nakikita ko nung araw na nakasama ko na dumadating sila sa set na prepared, aral, alam kung ano yung gagawin.
Old school.
Old school. Maniwala kayo sa hindi, nagpunta ako sa Google Office para makipag-meeting sa mga taga-YouTube. Lahat sila naka-laptop, naka-ano, tawang-tawa sila sa akin. Sabi ko, excuse me, but your Tyang Amy has a notebook and a ball pen. Ito pa rin ako, susulat ko.
Ano, just trivia lang. Pareho kami ni Amay na mahilig sa notebook at sa iba't ibang kulay ng ballpen.
Ball pen, yan.
<laughs> Kasi kung makikita niyo yung notebook namin, kada comment, may ibang kulay.
Oo, yes.
Diba?
Pareho kami.
<laughs> May representasyon ng bawat.
And even during the time nung gumagawa kami ni Tita Winnie ng morning show, talagang for me, sinapuso ko talaga yon na hanggat maaari, hanggat may oras bago umere, babasahin namin yung script, prepare kami, even how to pronounce certain words. Kailangan paulit-ulit yan, aaralin namin. Kasi pag nagkamali ka, o pag-aaralan kung paano sasabihin, kasi pag nagkamali ka, ang hirap ng bawiin. So, I guess that's part of yung mga pinagdaanan namin ni Tita Winnie <laughs> na halos pareho. Ganun.
Well, congratulations sa inyong dalawa.
Thank you po.
Surely, itong move na ito will assure your longevity in the business.
Wow, thank you.
Oh, no, because actors just go fade and go away, but not your type of talent.
Thank you. Thank you. Thank you.
Salamat po, salamat.
We appreciate that.
Maraming salamat, Tito Nestor Cuartero.
Thank you, sir.
Grabe, first set of questions pa lang.
Oo.
Sobrang insightful.
Parang pinagpawisan ako doon. Eh, joke lang. Thank you, Tito Nestor.
Wala na, pare-pareho lang naman ang tanong ninyo, di ba?
Oo, ganun din ang tanong.
<laughs>
Ayan, nakalimutan ko po banggitin kanina. Naku, wag po kayong alis kasi may inihanda po ang DWPM na raffle prizes para sa inyo. Ito nakikita niyo sa harapan.
Oy, may pa-wine.
Oo nga, may coffee machine.
May pakape.
May pakape.
Diba?
Alright, for our next set of questions, tawagin natin from ABS-CBN Entertainment News website na Push, si Nika Sabio.
Hi, Nika.
Hello po. Hi, Tyang Amy and Tita Winnie Apu. My first question po sa inyo is, it's been more than a year since you started po sa inyong bagong himpilan. Meron pa po ba kayong naramdaman na parang challenges when you starting in your new house or meron pa po ba kayo parang pangangapa na you guys bumalik po ulit sa pag-iere? And if ever po meron, how do you guys overcome it po?
Ako kasi, galing ako sa programang variety. From DZMM's Todo Todo Walang Preno. Tapos nung nasiba kami, <laughs> meron akong Happy Night. Variety pa rin yon. Nangangapa ako ngayon sa Tatak Serbisyo kasi public service ito. So marami akong gusto sa programa para maging, how do you say that? Buo yung aming pagtulong. Kasi nag-uumpisa pa lang, wala. Naghahanap pa kami ng mga masigasig na mga staff na talagang magtatawag ng mga alaga, mga bagong alaga. At naghahanap kami ng mga tao na magfa-follow through. Kasi na-discover ko na ang pagtulong hindi lang sa programang pag natapos yung programa, tapos na, hindi. Kailangan may follow through. Kailangan kakamustahin sila. Natulungan ba namin kayo? Kasi diretso sa kanilang GCash account yung donation. So, wala kaming paraan para ma-update yon kundi galing sa kanila. At syempre gusto rin namin malaman kung kamusta na yung pasyente, kamusta na yung alaga. At saka, ang sakit din na yung namatayan na kasi kami. So, yun yung struggle ko na masyadong emotional yung programa para sa akin kasi yung kwento ng struggles nila sa buhay na may alagang may malubhang sakit, wala silang pera, merong sinabihan na tinaningan na ng buhay, meron namang Alam mo yun, samot-saring emotional baggages ang binibitbit ko araw-araw. Kaya doon ako nahihirapan sa ngayon. Pero so far, I'm getting the hang of it. At saka tinutulungan din ako ng staff na maka-get over pagkatapos ng programa. Kaya lang hindi maiiwasan na pagkausap mo, bigla na lang iiyak, bigla na lang hahagulgol, hindi makapagsalita. At nandito ka para kahit papano, eh, bigyan sila ng lakas ng loob para ipagpatuloy ang kanilang laban. Yun, doon ako nahihirapan sa ngayon, be. Sa totoo lang. <laughs>
Kayo po, Cha.
Ako naman, parang ganun din, yung pag-follow up dun sa mga kaserbisyo natin na nag-go through ng depression, tapos i-connect namin sila with the right organization, no, channeling. Minsan nga ang nangyayari, ang nagiging title ng programa, Abonado Ako, si Tyang Amy. <laughs> Kasi, syempre minsan, gusto mo silang tulungan na mai-reconnect kunyari sa isang seminar that can help them, so wala naman din pang sponsor. So, silently, minsan, naku, malalaman ng asawa ko. <laughs> Isusulat mo to, mababasa ng asawa ko. Hindi, meron naman kami pinag-uusapan ng asawa ko ng mga monthly tulong namin. So minsan, sinasama ko na yon as my monthly parang budget for the tulong na i-connect mo sila. Kasi talagang sa ngayon, napakahalaga ng mental health ng bawat Pilipino. So, alam naman natin na napakamahal magpa-psychiatrist, magpa-psychologist, even life coaches, talagang may bayad, wala namang libreng ganun sa barangay. So, through the program, sa loob ng isang oras, nabibigyan namin sila ng kahit na konting outlet para mailabas yung nararamdaman nila. So, mahirap din kasi minsan nadadala mo siya hanggang sa bahay, naapektuhan ka, lalo na kung ang mga storya namin ay mga millennials na lumaki, na iniwan ng nanay, ng tatay. Yung huli nga, talagang wala siyang pagmamahal na nakuha sa isang nanay. So, yun yung mga bagay na ang hirap, ang hirap bumitaw kasi alam mo na sa maliit mong paraan, pwede kang makatulong sa kanila na hindi naman sa lahat ng oras ay financial din. So, yun lang, yung may makinig sa kanila, yun na yung parang tulong na ginagawa namin dun sa programa. So, minsan nahihirapan din kami pagka yung mga ibang equipment ay na umandar. <laughs> Charot.
<laughs> Kasama yun sa challenge. Dahil alam naman natin, eh, Nico, napatawa ka, alam mo yon, galing ka doon. So, yun, minsan, sisikuhin mo ganun para umandar, pupukpukin mo ganun. Yan, joke lang.
Ay, teka, teka, may dagdag ako.
<laughs>
Isusulat mo pala ito. <laughs> Sana makarating sa mga kinauukulan. Gusto kong maging advokasya yung sistema sa DOH, sistema sa DSWD. Kasi doon sa programa namin, ano ito?
Water.
Ah, what? Akala ko gatas. <laughs> Di ba kasi mukhang gatas?
Ano ka ba?
<laughs> Tubig pala. Sorry naman.
Gen X ka talaga. Ito na ang water ng mga millennial ngayon.
Sorry po. Mukhang gatas, oh. May cereals kayo. Anyway, yun, kasi at nagagalit ako na pag naririnig ko yung bilyon-bilyon na nilulustay ng mga ibang tao sa gobyerno, di ba tumataas yung kilay ko? Tapos itong mga taong ito na kailangan ng pambili ng gamot, kailangan ng pambayad sa ospital, at meron pa nga na hindi maoperahan kasi wala, kailangan daw magdadagdag, magbabayad sila ng 100,000 pesos para sa tatay niya. Saan ako kukuha nung ganun, di ba?
Ang title din ng show mo, Abonado Ako, Winnie.
Totoo yun.
Oh, yun din.
Hindi, at galit din ako, Winnie.
<laughs>
Kasi ano eh, di ba, sana makarating sa mga kinauukulan. Ang hirap din nilang tawagan. <laughs> Yun din.
Ito na po, lumalabas na po mga sama ng loob niya.
Yung mga frustration namin sa gobyerno na, di ba dapat open sila? Hindi, kailangan mag-a-appointment ka, te, para magtanong ng question na isa lang. Yun na isa-isa kong nadidiscover from my program every day na yung puso ko tuloy sobrang durog na durog dahil ang daming, ang daming nangangailangan ng tulong para sa pagpapagaling. At hindi lang basta sakit, ibang klaseng sakit. Nakarinig na ba kayo ng batang pinanganak na walang bungo?
Walang bungo.
Walang bungo. Malambot ang ulo ng bata. Kasi hindi siya na-develop sa sinapupunan. Kaya yan, ibang klase yun. Buti ko, sorry naman, sorry, I'm not exactly saying this is a better option, but buti ko pinanganak mo, tegi na, hindi. Aalagaan mo yun.
Bubuhayin.
Bubuhayin mo yun. Ibang klase ang pag-aalaga doon. Eh, wala akong pera.
Diba? Siya mang anak ko, bunso yun. Hindi niya alam, hindi siya nakatapos ng pag-aaral. O sinong sumusuporta? Wala. So pupunta sa programa natin, hoping na makakakuha sila ng tulong doon. Eh tapos, mariringgan mo na ayaw silang tingnan ng mga ospital kasi wala silang pambayad. Yun ang sistema. Tapos pag tinanong mo naman sa DOH, ay dapat hindi, serbisyo muna. Eto, yung isa, yung sinasabi ko sa inyo 100,000, nagkaroon ng aksidente.